Maaga nga tayong natambakan dito sa ating laboratorio, Kalikutista Laboratory, 13 Martires Branch sa Google Map. Lumapit nga ang ating isang repa at ang sabi niya, "Repa, pagawa ako ng motor. Pero gusto ko, ako ang gagawa. Huwag kang mag-alala, may dala naman akong tools."
We! Hindi nga!
Dagdag pa niya, "Magbabayad ako ng labor, repa, pagkatapos kong gawin ang aking motorsiklo." At natuwa naman tayo!
Na madaling araw, eh nakipagkarera kasi ako doon sa click.
Superman ka rin.
Hindi naman. Diyan sa may Bacoor, sa may Molino Road. Tang ina, pagbalik ko ng barracks, yun na may lagatik na dun sa loob.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung birit ko yung ano niya.
Yung spline.
Baka yan lang. Maluwag, kaya ano.
Sa susunod na bukas, kainin tong ano, ubos na naman.
Sa puntong ito ay tinuro ko sa kanya ang tamang procedure ng pagkakabit ng belt. Sabi ko sa kanya, kamayin mo lang, huwag mong pwersahin, huwag mong kunin yung pwersa na nagmumula sa muka. Baka tumagilid dyan at malostred mo gamit ang kamay mo. At make sure na kapag hihigpitan mo na ng final na higpit, ay dapat hindi maipit ang belt dito sa iyong drive face at sa iyong pulley. Dahil kapag naipit yan, panigurado, makakalasan ka na naman ng nut at mauulit na naman ang dati mong problema. Kaya nga pina-double check ko sa kanya ang belt, pinapiga ko at dapat maluwag ang belt habang naghihigpit. Isa pa kung bakit ko siya nilapitan ay medyo dumidilim na, umaga pa yan <laughs> nandito at parang papalubog na ang araw, hindi ata bumukas ang kanyang nen ng pagpapagaling. At nainggit naman itong si Senator Bato. <laughs> Di pala. Okay na kasi ang motorsiklo ng ating repa. Kaya sabi niya, "Repa, baka pwede ako na magkabit na itong mga plastic parts. Total, nagawa naman na eh." At ang tugon ko nga, "Sige, banatan mo na. Total, andyan ka na rin lang naman at nakita mo may isang gumagawa ng sarili niyang motorsiklo." At eto na nga ang may kanya, napalingon, sabay napaapir sa sarili niya. Eto na yung punto na nababahala na ako. Mukhang mag-o-OT pa nga ata ang may kanya ng motorsiklong ito dahil inabot na siya ng dilim. Kaya sabi ko, buksan na natin ang ninjutsu technique mo, pati yung nen ng pagpapagaling para matapos mo na ang iyong motorsiklo. Change oil na lang daw at talagang tapos na. Magbabayad naman daw siya ng OT.
Listen, look and listen and learn.